Kumusta, mga kaibigan? Ako si Leonardo Paiva at ngayon sa Mundo Paiva Tutorials, ire-review natin ang AOC 22B35HM2 monitor. Ang monitor na ito ay may 21.5-inch screen, manipis na gilid, disenyong simple at elegante, at matibay na base pero limitado ang pag-adjust. Pwede lang i-tilt. Gawa sa plastic pero maganda ang pagkakagawa. Malinis tingnan, bagay sa gaming at productivity setups. Pero tandaan, simple lang ang pag-tilt ng stand. Walang height or rotation adjustment. Full HD 1920x 1080 ang resolution nito. VA panel na may magandang kulay at contrast. 100 Hz refresh rate sa HDMI para sa mas maayos na gaming at browsing. 1 millisecond response time. Maganda ang kulay para sa presyo, mas malalim ang itim kesa TN. Sa 100 Hz, mas smooth ang pag-navigate. Ramdam mo ang pagkakaiba sa smoothness. May HDMI at VGA input ito. May P2 audio output para sa headphone at kasama ang HDMI cable. Basic monitor ito pero sulit sa presyo. HDMI at VGA para sa bagong PC at pwedeng i-plug ang headset. Ginamit ko ito ng ilang araw at okay para sa maraming gawain. Maganda ang Full HD at magaling para sa amateur editing. Pros: magandang image, 100 Hz, mura, magandang disenyo, may HDMI. May adaptive sync o FreeSync para iwas sa image stuttering. Ngayon, pag-usapan natin ang mga disadvantages, mga pagpapabuti sa monitor, walang taas o pag-ikot na adjustment, at kulang sa liwanag sa maliwanag na lugar. May isang HDMI input lang din. Overall, magandang choice ang AOC 22B35HM2 para sa Full HD na sulit, pang-work, aral o libangan.
Natutupad nito ang pangako. Kung di mo kailangan ng maraming ergonomic o gaming features, pwedeng sakto to sa'yo. Kung nagustuhan mo, like, subscribe, at comment kung gusto mo pa ng ganitong reviews. Ilalagay ko ang link para bumili sa comments. Hanggang sa susunod, mga kaibigan, ingat kayo. Salamat!